Na itong 120 million pesos na dinisburse nyo for TV ads ay hindi mo alam na mapupunta sa kapatid mo.
Yes.
Yan po ang assertion ninyo.
Yes, Your Honor.
Subukan nyo yan sa korte na defense. Tignan natin kung mag-hold yan.
Your Honor, the case is already in the Ombudsman.
Yun na nga. So precisely. Kung ko sa inyo, mag-iba na kayo ng legal defense kasi
Yung plunder po, ako,
alam nyo po, sa buong Pilipinas na nanonood sa inyo, eh hindi paniniwalaan na hindi mo alam na napunta yan sa kapatid mo.
Your Honor, that is your assertion.
Precisely. And ganyan din ang observation ng mga nanonood sa atin ngayon. Anyway, so itong yan ang inyong naging assertion. Ngayon, kung ganyan kayo sa 120 million pesos, how much more dun sa buong budget, yung discretionary funds ng DOT? So it would give us a glimpse kung gaano kayo ka-reckless sa pag-disburse ng pondo ng gobyerno. Anyway, pupunta tayo rito sa kay Mr. Ben Tulfo.
Your Honor, can I answer? I am not reckless when it comes to disbursement of funds.
Well, wala akong question, so hindi kailangan ng sagot. Ngayon, anyway, dito kay Mr. Tulfo, magkano ang total na na-receive mo?
Your Honor, meron ho kaming copy ng mga check and we have to account everything kung magkano pong binayad sa amin. So offhand, I don't have the record, but we can present that maybe in the court of law.
Ito na. Panay ang iwas na. Pero dun sa radio program, eh, kita tapang eh.
Hindi ako, Your Honor, okay.
Pero ngayon,
Your Honor, let me state the fact muna.
nabibilaukan yung katotohanan. Ang hirap lumabas, ano?
Yan ang palagay nyo.
Mr. Ben Tulfo. Di ba?
I look at you straight in the eye. I'm still not finished.
Well, anyway, ganito yan.
Please let me allow.
So, alam nyo dito, as described, so swak na swak. Kumbaga, pasok na pasok ka, bitag. Dito sa bitag.
Perception, impression, Mr.
Di ba, Mr. Tulfo? Anyway, pupunta tayo dito sa iTravel Pinas.
Sir, mawalang galang lang po.
Ito yung question ko. You need to answer this.
Mawalang galang lang po, sandali.
No. No, no, Mr.
Because I have to, no, I think mawalang galang lang po.
Tulfo. Mr. Chairman, I am the...
Paglilinaw lang po ang aking gagawin.
Let the senator finish his questions and then you may answer, please.
Dito ba sa iTravel Pinas, Na program, sino ang nag-produce nito?
Ang tinatanong niyo po ba, walang galang lang, Your Honor, yun ho bang segment o yung episode? Linawin po muna natin.
Both.
Well, para ho both.
Anyway. Either way.
Sila ho nag-produce niyan, PTV4 ho.
PTV4.
Yes po.
Do you confirm that, PTV4?
Yes, Your Honor.
Okay.
Money is tantamount to saying that we did something illegal. But during this time, sinabi ko, Attorney Pasio, I will consult my lawyer because I have a legal counsel for a corporate company. And then after that, nagsalita na siya sa media without an approval because he's not representing for me. He's just representing Wanda. And that be tantamount to what? Conspiracy.
Actually, Mr. Chair,
Kaya ko po, if you will allow me, Your Honor, because this is very important. Ito ho naging dahilan ho na parang pagsasauli. Wala ho sa isip ko magsasauli kasi wala po akong ginawang illegal. Sa amin po, pamanindigan po namin ng kontrata. Yung kontrata po yan, legal po to. Wala po kaming ginawang illegal. Kung meron ho nagmamaganda loob na para sabihin na sa uli, pinakinggan ko, legal mind ho yun eh. Hindi ako pwede mag-abogado. Ang nagtataka lang po ako, kumalat na ho sa media, magsasauli, parang ang dating meron ho kaming conspiracy. Kami ho magkakapatid, walang galang lang, maliban ho kay Erwin. May kanya-kanya ho kaming buhay. Answering the train of thought na sabi niyo kanina, imposible naman magkakapatid, kahit na ho sa kanya. Ang relasyon ho namin, hindi ho close. FYI. I mean, kalat naman ho sa media yan. Para kaming isang kapatid ko, parang langis at tubig. Hindi kami pwedeng halo. Iba ho yung henerasyon namin itong kababata kong kapatid, sila. Ibang henerasyon ho sila, eh, malayo. Do we listen to one another? We have our own decisions. My decisions are based on the legal counsel namin. I make decisions as a CEO on the basis of legal advice. And besides, parang ang dating, binigay lang sa amin na walang kontrata, walang personality in BMUI. BMUI stands for Bitag Media Unlimited Incorporated. It has a structure. Meron ho kaming accounting, meron ho kaming CPA, meron ho kaming corporate counsel. Kompleto ho kami pagdating sa advice. So I don't act by myself, for myself, with myself. So, kaya ho ako nagsasalita ng ganito kasi dito ho nag-umpisa sa sauli. At yung magiting nating senador, sabi niya nga, eh, ba't sa sauli? Ito ho ako nasaktan dito eh, na parang iba na ho yung reaction ko rito eh. Masakit ho to eh.
Ngayon, pupunta tayo kay Mr. Erwin Tulfo. Ngayon, kanina kasi yung paghuhugas ng kamay eh, maliwanag na parang hindi ka sangkot dito, no? Pero kapatid ka
Ni Wanda Teo.
Ni Secretary Teo at hindi ka ordinaryong empleyado ng Bitag. Magkakapatid kayo. So, nabasa nyo naman, napakinggan nyo kaninang definition ko, di ba? So, pasok na pasok sa Bitag. Ngayon, magkano yung talent fee mo doon sa show na yan?
Ano gusto, pwede ko naman sagutin na, Sen?
Go ahead, please.
Alright. <laughs> Una ho sa lahat, yung issue, kanina ko pa naririnig, pinipilit mo na may plunder pa. Ipatunayan mo muna na may plunder, bossing, okay? Ngayon, eh, it's not for you to decide, it's the court to decide, sir. Alright. Doon naman ho sa
Excuse me, with all due respect to our resource persons, we would appreciate it very much, and this is a request, that you address the chair, do not address the personality.
I will on Your Honor, Mr. Chair.
And at the same time, I would also admonish everyone here, including Senator Trillanes, that nothing has been concluded here. But that is the style of questioning of Senator Trillanes.